Hoy, Belle Nation! Handa ka na ba para sa isang hindi malilimutang katapusan ng linggo? Brace yourselves dahil this November is shaping up to be truly magical for Belle Mariano fans. Hi sa lahat! Ngayon, susuriin natin ang matatamis na detalye ng E Sweet Celebration, B.J. Belle Dunkin, ang pinakaabangang fan meet na nagtatampok ng walang iba kundi ang multitalented na aktres at recording artist na si Belle Mariano. Ngayong Biyernes, Nobyembre 22, sa ganap na 8 SA, magtitipon-tipon ang mga tagahanga sa Newport Performing Arts Theater para makipagbonding sa kanilang idolo sa isang gabing puno ng pagmamahalan, koneksyon, at syempre, mga donut. Pero hindi lang ito tungkol sa pagkikita ni Belle. Ang kaganapang ito ay isang selebrasyon ng fandom, mga alaala, at pagkakaisa na perpektong sumasaklaw sa tema ng Dunkin ngayong Kapaskuhan. Gaya ng sinabi ni Leonie Card, ang pinuno ng pangkat ng produkto ng Dunkin, ito ay tungkol sa komunidad, koneksyon, at pagkakaisa. Maaaring umasa ang mga dadalo sa mga eksklusibong pagkakataon sa larawan kasama si Belle, mga interactive na segment, at marahil ay isang sorpresang pagganap. Isipin na gumawa ng mga pangunahing alaala kasama ang mga kapwa tagahanga at magpakasawa sa iyong mga paboritong Dunkin treat ng sabay-sabay. Ito ay tunay na November to remember, Belle Nation. At tungkol sa mga sorpresa, pag-usapan natin ang tungkol sa isa pang kapanapanabik na proyekto na ginagawa ni Belle. Noong nakaraang linggo lang, kinumpirma na ni record ni Belle Mariano ang Anong Daratnan, ang Filipino end credit song para sa pinakahihintay na pagpapalabas sa Pilipinas ng Disney's Moana 2. Ito ay isang napakalaking tagumpay para kay Belle, dahil ipinahihiram niya ang kanyang boses sa isang minamahal na franchise ng Disney na nagpapakita ng kanyang hindi kapani-paniwalang talento sa isang pandaigdigang madla. At kung hindi pa iyon sapat, nakikipagtambalan si Belle sa kanyang on-screen partner na si Donny Pangilinan para sa isang bagong orihinal na serye ng Viu na pinamagatang How to Spot a Red Flag. Ang serye, na nakatakdang mag-stream simula Nobyembre 25, ay nangangako ng kakaibang pananaw sa mga relasyon at hindi na makapaghintay ang mga tagahanga na makita ang chemistry ng DonBelle sa bagong proyektong ito. Kaya, markahan ang iyong mga kalendaryo, Belle Nation. Huwag palampasin ang pagkakataong makilala si Belle Mariano ngayong Biyernes sa E Sweet Celebration, BEGA Belle Dunkin, at ipagdiwang ang kanyang pinakabagong mga nagawa. Mula sa kanyang milestone sa Disney hanggang sa kanyang paparating na serye ng Viu, talagang tinatapos ni Belle ang taon sa isang mataas na tala. Ipaalam sa amin sa mga komento kung ano ang pinakanasasabik mo, makilala si Belle, marinig siyang kumanta para sa Moana 2, o ang bago niyang serye kasama si Donny Pangilinan.
At huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin. See you next time! Hanggang doon, ipagpatuloy ang pagpapalaganap ng tamis, Bell Nation.